Naranasan mo na ba na parang may gustong sabihin sa iyo ang uniberso? Yung munting hatak sa puso mo, ang biglang pagbalot ng kilabot, ang mga palatandaang hindi mo maipaliwanag, hindi iyon aksidente. Ngayon, bumubukas ang kosmos ng isang pintuan para sa iyo, isang pagkakataong baguhin ang iyong buhay, akitin ang mga biyayang matagal mo nang pinapangarap. Paano kung ang sandaling ito ang magbago ng iyong kapalaran, magdala ng mga himalang akala mo'y imposible, at sa wakas ay sagutin ang pinakamalalalim mong dasal? Huwag kang mag-scroll palayo, maaaring sa ngayon magsisimula ng magbago ang iyong buhay sa paraang hindi mo pa naisip. Maligayang pagdating, mahal na kaluluwa, sa espesyal na mensaheng ito mula sa uniberso. Sa sandaling ito, maaaring nararamdaman mo ang halong pag-asa at pangamba na para bang naghihintay ang buhay ng isang hudyat. Ito na yon. Ang mga enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at handa na ang kosmos na gabayan ka tungo sa mga biyayang matagal mo nang inaasam. Sa pamamagitan ng karunungan ng mga mistikong tulad ni Baba Vanga, maaari nating maabot ang mga nakatagong puwersa na kayang magbukas ng mga himala, magdala ng kaliwanagan, at magbukas ng mga pintuang hindi mo kailanman inakala. Isipin mo ang isang buhay kung saan mas malapit ang iyong mga pangarap, kung saan nakahanay ang iyong puso sa iyong kapalaran, at bawat maliit na hakbang na iyong ginagawa ay humihila ng kasaganaan at kaligayahan. Ngayon, susuriin natin kung paano makakatulong ang espiritual na pananaw, mga gawin ng pagmamanifest, at sinaunang karunungan upang angkinin mo ang nakatakda na talaga para sa iyo. Manatiling bukas, manatiling mausisa, at hayaang ihayag ng uniberso ang mga lihim nito. Gabay ng zodiac at espiritual na payo. Habang lumalalim tayo sa mga hiwaga ng uniberso, mahalagang tandaan na ang bawat zodiac sign ay may dalang natatanging enerhiya, isang personal na mapa na gumagabay sa iyong kapalaran. Ang mga bituin sa itaas ay hindi lamang mga ilaw na kumikislap sa kalangitan, sila ay mga salamin na nagbabalik ng iyong potensyal, iyong mga hamon, at ang mga biyayang naghihintay sa iyo. Sa araw na ito, ang mga mensahe mula sa uniberso ay banayad ngunit makapangyarihan, at makatutulong upang maitugma mo ang iyong sarili sa iyong tunay na landas. Aries, Leo, Sagittarius. Matatapang na kaluluwa, malakas ang apoy sa loob ninyo at tinatawag na ito ay gamitin sa pagkilos. Maaaring dumaan kayo sa mga balakid na nagdulot ng pagdududa, ngunit ngayon, itinutulak kayo ng uniberso na sumubok muli. Ang tapang ang pinakamalakas ninyong sandata, magtiwala rito. Maging simple lang, tulad ng pagsisindi ng pulang kandila habang iniisip ang inyong mga mithiin, makapagpapalakas ng inyong enerhiya at makakaakit ng mabubuting pagbabago. Tandaan, ang pinakamalakas na manifestasyon ay bunga ng paniniwala at alam ng inyong puso ang daan. Taurus, Virgo, Capricorn. Mga Earth sign, ang lakas ninyo ay nasa pagtitiyaga at katatagan. Natural kayong nakakapagbigay ng pundasyon, ngunit madalas ay naghihintay pa kayo ng ti perpektong oras. Ang nais iparating ng uniberso, ang perpektong oras ay ngayon.
Huminto at magnilay araw-araw, magsindi ng insenso, pumikit, at isipin ang kasaganaan na dumarating sa inyo ng walang hadlang. Ang kosmos ay nakahanay upang gantimpalaan ang inyong kasipagan. Ang mga simpleng palatandaan, isang paulit-ulit na numero, isang biglaang ideya, o isang pakiramdam sa dibdib ay gabay na para sa inyo. Tahimik ngunit makapangyarihan ang kilos ng inyong kapalaran. Gemini, Libra, Aquarius. Mga air sign, napakalawak ng inyong isipan, puno ng mga ideya, pangarap, at posibilidad. Biyaya ang inyong intuisyon, ngunit minsan, natatabunan ito ng alinlangan. Sa ngayon, hinihikayat kayo ng uniberso na makinig ng mas malalim sa inyong panloob na tinig. Mas matibay ang intuisyon nyo kaysa sa anumang payo mula sa labas. Ang pagsusulat ng iniisip o pagmumuni-muni sa inyong mga layunin ay makatutulong upang ituon ang ligalig sa isipan. Isang munting pagbabago ng pananaw ay maaaring magbukas ng mga pintuang di inyo inaasahan. Panatilihing bukas ang inyong puso at bigyang pansin ang mga senyales. Ang uniberso ay laging bumubulong sa mga paraan na tila aksidente, ngunit para talaga sa inyo. Cancer, Scorpio, Pisces. Mga water sign, ang inyong emosyon ang susi sa pagbubukas ng mga nakatagong landas. Matagal nang nagpapadala ng mga banayad na alon ng gabay ang uniberso, ngayon ang oras upang tanggapin ito ng buo. Ang mga damdaming lumilitaw ng biglaan, ang mga panaginip na paulit-ulit, o ang biglaang alam sa puso, hindi ito basta-basta, ito ay mensahe para lamang sa inyong kaluluwa. Isagawa ang mga ritual na nagbibigay galang sa inyong intuisyon, maglagay ng mangkok ng tubig sa tabi ng inyong higaan habang inuusal ang mga hangarin o ipahayag ng malakas ang inyong nais. Ang kaliwanagang emosyonal ay nagbubukas ng kaliwanagang espiritual, at kapag nakahanay ang inyong puso sa inyong layunin, dumadaloy ng kusa ang mga himala. Para sa lahat ng signos, ang mensahe ay malinaw, ang uniberso ay nakikipag-usap. Ang mga himala ay hindi malalayong pangyayari, naghihintay silang mapansin, handang magbukas kapag binuksan mo ang iyong puso at isipan. Ang bawat munting ritual, bawat sandali ng pagninilay, at bawat gawa ng pananampalataya ay parang binhing itinatanim. At sa pagtatanim ng mga binhing ito, tinutulungan ng enerhiya ng kosmos ang mga ito na lumago, hanggang sa ang iyong buhay ay magsimulang sumalamin ng kasaganaan, pag-ibig, at kaliwanagan. Sa kulturang Pilipino, pinahahalagahan natin ang mga palatandaan, ritual, at pamahiin na minana mula pa sa ating mga ninuno. Ang pagsisindi ng kandila, pananalangin, o pagsusuot ng tiyak na kulay sa isang araw ay paraan upang maitugma ang ating enerhiya sa ating kapalaran. Maaari mong pagsamahin ang mga tradisyong ito sa iyong sariling hangarin, isang tulay sa pagitan ng kosmikong gabay at personal na aksyon. Ang uniberso ay laging tumutugon sa enerhiya, at ang iyong focus, paniniwala, at pagkilos ang pinakamakapangyarihang senyal para pumasok ang mga biyaya sa iyong buhay. Mahalaga ring kilalanin ang mga pagsubok.
Bihira alisin ng uniberso ang mga balakid, ngunit ginagabayan ka nitong lampasan ang mga ito gamit ang karunungan. Kung nakakaramdam ka ng takot, alinlangan, o resistensya, ito ay palatandaan na may mahalagang nakatago sa kabilang dako. Ang pagsuong sa mga pagsubok ng may pananampalataya at bukas na puso ay nagiging aral na maghahanda sa iyo para sa mga himala. Ngayon, isipin mo ayon sa iyong zodiac sign, saan sa buhay ka nakararamdam ng pagkaipit? Anong mga pangarap ang hindi mo pa inaangkin? Hinihikayat ka ng uniberso na gumawa ng maliit na hakbang, isang simpleng afirmasyon araw-araw, isang mabuting gawa, o isang panalangin na maaaring maging simula ng malaking pagbabago. Tandaan, ang kapalaran ay hindi malayong konsepto, ito ay buhay, kumikilos, at nakikipag-ugnayan sa bawat pagpili mo. Ang mga bituin, ang mga baraha, ang karunungan ng mga mistiko tulad ni Baba Vanga, at ang mga ritual na iginagalang mo, lahat ay mga kasangkapan na gumagabay sa iyo. Sa pagmamasid, pakikinig, at pagkilos ng may pananampalataya, nakahanay ka sa agos ng kosmos. Ang iyong paglalakbay ay natatangi, at ang iyong zodiac sign ang iyong kompas. Gamitin ito upang gabayan ka ng tapang, tiyaga, kaliwanagan, at karunungan ng damdamin. Ngayon, bumubulong ang uniberso, maaari nang magbago ang iyong buhay, maaari nang magkatotoo ang iyong mga pangarap, at naroon na ang mga biyayang handa para sa iyo. Pakinggan ang mga senyales, magtiwala sa iyong puso, at yakapin ang gabay, ang susunod na hakbang ng iyong kapalaran ay mas malapit kaysa iniisip mo. Mga gawin ng manifestation at pamahiin. Habang tinatahak natin ang mas malalim na enerhiya sa paligid mo, panahon na upang tuklasin ang mga paraan kung paano ka aktibong makakatawag ng biyaya, kasaganaan, at pagbabago sa iyong buhay. Ang manifestation ay hindi basta mahika sa hangin, ito ay sinadyang pag-aayon ng iyong mga iniisip, hangarin, at kilos sa kosmikong puwersang gumagabay sa iyong kapalaran. Bawat maliit na gawi, bawat may kamalayang ritual, ay isang mensahe sa uniberso, handa na akong tumanggap. Sa kulturang Pilipino, ang pamahiin o mga tradisyonal na paniniwala ay matagal nang naging gabay ng mga henerasyon sa pagkilala at pagbibigay galang sa mga enerhiya. Mula sa simpleng pagsisindi ng kandila hanggang sa pananalangin at pag-alala sa mga ninuno, hindi ito basta pamahiin lamang, mga kasangkapan ito upang iugnay ang iyong personal na enerhiya sa uniberso. Halimbawa, ang pagsisindi ng kandila sa paborito mong kulay, habang inuusal ng tatlong beses ang iyong hangarin, ay nakakapagpalakas ng focus at nagpapalakas ng enerhiya ng iyong nais. Manifestation Tip isa, Visualization at Affirmation. Pumikit, huminga ng malalim at isipin ang buhay na gusto mong maranasan. Damhin ang saya, kasaganaan, at kapayapaan na parang nagaganap na ito ngayon. Banggitin ng malakas ang iyong hangarin sa simpleng salita araw-araw, bukas ako sa mga himala at biyaya sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Tumutugon ang uniberso sa linaw at paniniwala at ang pagiging konsistente ang susi. Manifestation Tip two, Simbolikong bagay at ritual.
Matagal nang naniniwala ang mga Pilipino sa kapangyarihan ng mga bagay para humatak ng swerte at mabuting enerhiya. Mga kristal, barya, o partikular na kulay ay may taglay na enerhiya na umaayon sa iyong nais. Dalhin ang maliit na bagay na sumisimbolo sa pinakamalalim mong hangarin, jade para sa kasaganaan, rose quartz para sa pag-ibig, o barya para sa oportunidad sa pera. Ilagay ito sa lugar na nakikita mo araw-araw at isipin ang enerhiya nitong dumadaloy sa iyong buhay. Ang pagsisindi ng insenso o kandila ay isa pang makapangyarihang gawi. Habang umaakyat ang usok, isipin mong dinadala nito sa uniberso ang iyong hangarin. Pumili ng kulay na naayon sa iyong nais, berde para sa kayamanan, puti para sa kapayapaan, pula para sa tapang at pag-ibig. Manifestation Tip tatlo, Pagsusulat at pagpapakawalan. Isulat sa papel ang iyong mga hangarin, kung ano ito, paano ang pakiramdam kapag nakuha mo na, at bakit ito mahalaga. Pagkatapos, itupi at itago, o sa isang ritual, sunugin ng ligtas bilang simbolo ng pagpapakawala sa uniberso. Ang gawaing ito ay tanda ng pagtitiwala na malinaw mong inilahad ang hangarin at handa ka ng tumanggap. Manifestation Tip apat, Paglilinis ng enerhiya at pagiging mulat. Bago magsagawa ng anumang manifestation, mahalagang linisin ang stagnant na enerhiya. Sa pamahiing Pilipino, madalas itong ginagawa sa pamamagitan ng pagwawalis sa tamang oras o pagpapapasok ng liwanag sa bahay. Araw-araw, huminga ng malalim, kilalanin ang iyong emosyon, at bitawan ang alinlangan. Ang kahit ilang minutong pagmumuni-muni ay maaaring iayon ang iyong enerhiya sa uniberso. Manifestation Tip lima, Pasasalamat bilang pinto. Ang pasasalamat ang pinakamabisang gawi sa lahat. Ang simpleng pagkilala sa maliliit na biyaya ay lumilikha ng enerhiyang humihila ng mas marami pang positibo. Isulat ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo araw-araw. Pasalamatan ang uniberso sa nakaraan, sa kasalukuyan, at sa mga himalang darating pa. Manifestation Tip anim, Pagmamasid sa mga palatandaan at sinkronisidad. Nakikipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng mga senyales, at tinuturo ng kulturang Pilipino na pahalagahan ito. Ang paulit-ulit na numero, kantang biglang tumutugma sa iyong nararamdaman, o hindi inaasahang pagkikita ay maaaring mga mensahe. Isulat at pagnilayan ang mga ito, wala ni isa ang aksidente. Manifestation Tip pito, Komunidad at pinagsamang enerhiya. Mas lumalakas ang manifestation kapag sama-sama. Magsama ng pamilya o kaibigan, magsindi ng mga kandila, at sabay-sabay na mag-usal ng afirmasyon. Sa kulturang Pilipino, malaki ang halaga ng komunidad at pamilya, at ang lakas ng kolektibong intensyon ay nagiging mas makapangyarihan. Tandaan, ang manifestation ay hindi lang tungkol sa pagtanggap, ito ay tungkol sa pagiging.
Bawat hakbang, bawat positibong iniisip, at bawat may malay na aksyon ay inaayos ang iyong enerhiya sa buhay na nais mong likhain. Sa pagtitiwala, pagbubukas ng puso, at pagpapatuloy sa mga ritual, sinasalubong mo ang uniberso sa paglikha ng iyong kapalaran. Ngayon, bumubulong ang uniberso, ang mga himala ay hindi malayo, narito na sila, at hinihintay ang iyong kahandaan at pananampalataya. Mga mistikong kwento at propesya. Habang nagpapatuloy tayo sa paglalakbay ng kosmikong paggabay, panahon na upang isapuso ang karunungan at mga kwentong gumabay sa mga henerasyon. Ang mga mistiko tulad ni Baba Vanga ay nag-iwan ng sulyap sa masalimuot na mga padron ng uniberso, mga propesya, bisyon, at mga pahiwatig na nagtuturo sa atin tungo sa mga himala at pagbabagong inaasam. Ang mga kwentong ito ay hindi lamang kathang-isip, sila'y mga nakatagong mensahe para sa mga handang makaramdam, makakita, at magtugma sa kanilang kapalaran. Maraming salaysay ang ordinaryong tao na nakaranas ng pambihirang pagbabago nang pinansin nila ang mga palatandaan. Isang babae ang paulit-ulit na nanaginip ng gintong liwanag na gumagabay sa kanya sa dilim. Ilang araw niya itong binaliwala, akalang guni-guni lamang. Ngunit nang magpasya siyang sundin ang patnubay sa kanyang panaginip, pinagtiwalaan ang sariling intuisyon at sinunggaban ang isang maliit na pagkakataon. Nagbukas ito ng pintuan tungo sa katatagan sa pera at paggaling na matagal na niyang dinarasal. Ito'y halimbawa kung paano nakikipag-usap ang uniberso sa mga bulong, panaginip, at tila aksidenteng pagkakataon. Sa kulturang Pilipino, matagal nang pinapahalagahan ang ganitong mga palatandaan. Mula sa pagtingin sa paglipad ng mga ibon hanggang sa biglang pagbuhos ng ulan sa mahahalagang sandali, ang mga simpleng pangyayaring ito ay nagdadala ng makapangyarihang mensahe. Ang kosmos ay nagsasalita sa pamamagitan ng kalikasan, mga simbolo, at mga karanasang lampas sa paliwanag. Kapag nanatili kang mulat at bukas, mapapansin mong may mga padron na gumagabay sa iyo tungo sa kasaganaan, kaliwanagan, at katuparan. Si Baba Vanga mismo ay nagbigay diin sa kahalagahan ng kamalayan at pananampalataya. Madalas niyang sabihin na ang enerhiya at panginginig ay maaaring iayon upang makaakit ng biyaya at makaiwas sa kapahamakan. Isipin mo ang uniberso bilang isang napakalawak na karagatan, at ang iyong mga hangarin bilang bangkang naglalayag dito. Bawat isipin, damdamin, at panalangin ay parang agos na nagtutulak sa iyong paglalakbay. Kapag naayon mo ang iyong sarili sa mga agos na ito, ang mga pagsubok ay nagiging aral, at ang mga balakid ay nagiging oportunidad. Isaalang-alang ang kwentong ito, may isang lalaki na nalilito kung mananatili ba siya sa ligtas na trabaho o susundin ang pangarap mula pagkabata. Nagsimula siyang mapansin ang mga palatandaan, isang ibon na paulit-ulit na dumarapo sa kanyang bintana tuwing umaga, mga numerong nag-ulit sa orasan, at mga panaginip na nagbibigay linaw.
Ang bawat senyales ay tila sinulid na nagtatagpi ng kanyang desisyon. Sa huli, pinili niyang sundan ang pangarap at ngayon, matagumpay na siya, nagbago ang kanyang kapalaran dahil lamang sa pagkilala sa mga gabay ng uniberso. Ang mga kwentong mistiko ay may dalawang layunin: tinuturuan tayong magtiwala sa mga hindi nakikitang puwersa, at pinaalala na ang mga himala ay kadalasang nagbubukas sa paraang lagpas sa lohika. Sa espiritualidad ng Pilipino, pinapahalagahan ang mga mensaheng ito sa pamamagitan ng pagninilay, panalangin, at simpleng ritual, pagsisindi ng kandila, pag-aalay ng pasasalamat, o ang taos-pusong pagbigkas ng isalamat ti sa uniberso bawat araw. Ang mga gawaing ito ay tulay sa pagitan ng ordinaryo at pambihira, ng araw-araw at ng banal. Tandaan, hindi tumatakbo ang uniberso ayon sa kalendaryo. Ang mga propesya at palatandaan ay hindi nakatali sa petsa, sila'y mga buhay na enerhiya, patuloy na kumikilos, naghihintay ng iyong pansin. Kapag pinalago mo ang pagiging mulat at bukas, makikita mo ang mga koneksyong hindi napapansin ng iba. Bawat pagkakataon, panaginip, at intuisyon ay bulong ng uniberso, nagbabago na ang iyong buhay, umuusbong ang iyong kapalaran, at malapit na ang mga himala. Kahit ang pinakasimpleng kilos ay nakapagpapalakas ng enerhiya. Maglaan ng sandali ngayon upang magsindi ng kandila, ituon ang iyong hangarin, at obserbahan ang mga senyales sa paligid. Pansinin ang mga paulit-ulit na numero, kantang humahaplos sa damdamin, o panaginip na nag-iwan ng kakaibang pakiramdam sa iyong puso. Hindi ito basta aksidente, ito ay patnubay, nagtutulak sa iyo patungo sa mga biyayang naroon na. Ipinapaalala ng kulturang Pilipino na ang pananampalataya ay kaakibat ng aksyon. Hindi sapat ang umasa lamang, kailangang makibahagi ka rin sa iyong paglalakbay. Sa pagtanggap sa mga kwentong mistiko, sa pagbibigay halaga sa mga propesya, at sa pagtitiwala sa mga palatandaan, lumilikha ka ng buhay na kaayon ng uniberso. Ang iyong kapalaran ay hindi nakapirmi, ito ay humihinga, gumagalaw, at tumutugon sa iyong kamalayan at tapang. Ngayon, inaanyayahan kang pumasok sa agos na ito. Buksan mo ang iyong puso sa mga mensaheng nakatago sa iyong mga panaginip, sa mga sinkronisidad sa paligid mo, at sa mga bulong na palaging nariyan. Kapag ginawa mo ito, matutuklasan mong ang mga himala ay hindi malalayong pangyayari, nangyayari na sila ngayon, kaayon ng iyong pananampalataya, focus, at kahandaang tumanggap. Bahagi ng pakikipag-ugnayan, kumonekta sa uniberso at sa iyong kapalaran. Ngayon, mahal na kaluluwa, panahon na upang ikaw mismo ang maging aktibo sa iyong paglalakbay. Matagal nang nagpapadala ang uniberso ng mga mensahe, palatandaan, at banayad na bulong sa paligid mo, at ang iyong pagkilala sa mga enerhiyang ito ang unang hakbang tungo sa tunay na pagbabago. Ngunit pinakamabisang gumagana ang kosmikong paggabay kapag ito'y kinikilala at pinapahalagahan. Dito pumapasok ang iyong puso at hangarin.
Huminto ka muna at magnilay, ano ba ang matagal mo nang inaasam? Anong mga himala, kasaganaan, o kaliwanagan ang nais mong dumating sa iyong buhay? Ang iyong zodiac sign ang susi upang maunawaan ang natatanging enerhiyang gumagabay sa iyo ngayon. Sa simpleng pagkilala rito, nagbubukas ka ng daan para dumaloy ang mga biyaya. I-comment mo ang iyong zodiac sign sa ibaba at idagdag ang afirmasyon. Handa na akong tumanggap ng aking mga biyaya. Ang munting hakbang na ito ay lumilikha ng makapangyarihang koneksyon, hindi lamang sa mga enerhiya sa paligid mo, kundi pati na rin sa iba pang nasa parehong landas. Ibahagi ang iyong karanasan, mga pangarap, o kahit ang mga senyales na napansin mo nitong mga nakaraang araw. Tandaan, hindi lang ito basta pagko-comment, ito ay pag-aayon ng iyong enerhiya sa uniberso. Sa bawat pakikilahok mo, lalo mong pinatitibay ang panginginig ng enerhiya na humihila ng mga himala. Ang iyong atensyon, intensyon, at pakikibahagi ang mga susi sa pagbubukas ng mga pintuang maaaring hindi mo pa napapansin. Naririnig ka ng uniberso, handa ka na bang sumagot? Habang tinatapos natin ang paglalakbay na ito, tandaan mo, ang iyong buhay ay hindi basta sunod-sunod na aksidenteng pangyayari. Bawat hamon, bawat pagkakatugma, bawat banayad na palatandaan, lahat sila ay gabay patungo sa iyong tunay na landas. Patuloy na nakikipag-usap ang uniberso, at ngayong araw, bumulong ito ng direkta para sa iyo. Kaya mong iayon ang iyong sarili sa mga enerhiyang nagdadala ng himala, pagbabago, at kaliwanagan sa iyong buhay. Sandali mong pakinggan ang tibok ng iyong puso at kilalanin ang kapangyarihang nasa loob mo. Ang iyong mga iniisip, hangarin, at kilos ay hindi lamang personal, sila'y mga senyal na tinutugunan ng kosmos. Sa pagtitiwala sa iyong intuition, paggalang sa iyong mga pangarap, at pagtanggap sa mistikong paggabay na nakapaligid sa iyo, binubuksan mo ang pinto tungo sa mga oportunidad na dati inakalang imposible. Alalahanin ang karunungan ng mga mistikong tulad ni Baba Vanga, ang mga himala ay hindi malalayong pangyayari na hindi maaabot. Naghihintay na sila, handang magbukas kapag ikaw ay mulat, may kamalayan, at nakahanay sa iyong kapalaran. Sa pamamagitan ng mga panaginip, senyales, at banayad na bulong, patuloy kang kinakausap ng uniberso. Pakinggan ito, paniwalaan ang gabay, at kumilos ng may pananampalataya. Ngayon ang iyong imbitasyon upang tuluyang pumasok sa iyong kapangyarihan. Sindihan ang iyong mga kandila, bigkasin ang iyong afirmasyon, pahalagahan ang iyong mga ritual, at yakapin ang mga palatandaan. Buhay ang iyong kapalaran, kumikilos, at naghihintay na kilalanin mo ito. Buksan mo ang iyong puso, magtiwala sa tamang oras ng langit, at masdan kung paanong isisiwalat ng uniberso ang mga biyayang matagal mo nang nararapat. Ang mga himalang inaasam mo ay mas malapit kaysa iniisip mo, nagsisimula sila sa sandaling piliin mong tanggapin ang mga ito.